Sila bossing, nagbababa ng
Gilaw. Grabe talaga si Kabakal. Matulungin talaga ito. Kaya guys, huwag niyong kalimutan siya. I-follow niyo siya sa Facebook niya. Pag nakita kayo nito, sigurado, tutulungan kayo nito. Tingnan mo, ayan o. Walang patumpik-tumpik pa. Talagang tumutulong talaga sa kapwa to. Kaya, ibubuto ko to kung magkandidato ito. Pero sa ngayon, uh, ibu- ano, ano ko lang muna siya. Ipapalo ko muna siya sa Facebook page niya na ito, si Kabakal T V. Yan. Diba? Bait niyan, guys. Mga kagala. Ako nga pala si Mike Motovlog Page, guys, mga kagala.
dalawa pa.
Ayan.
Ayos, muntik naka ano tayo.
Grabe talaga. Matulungin talaga to. Ito si Kabakal talaga. Ayun, oh.
Oy, pre, ikaw pala yan.
Ay, angat na yan eh.
Ay, may aangat pa, may aangat.
Ako naman nga, angat.
Ah, sige, aangat naman. Ayan, iaangat eh. Pre, ikaw naman tumulong. Yan, oh. Ayan, inangat pa yung enduro. Wow, napakalupit. Up, up, up. Ayan, oh. Up, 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 pre. Ayos, pre. Ayan, alalay ka dun, pre. Ayan, si kuya na. Ayan, oh. Lupit, oh. Sanay na sanay si Bossing, ah. Oh, ha, parang laro.
Saan kayo maglalaro? Eh? Saan kayo maglalaro?
Saan maglalaro, te?
Sa Maarat po.
Ah.
Sige, bossing.
Parang laruan lang kay Bossing, eh. Patras, patras. Pre, alalay ka dyan, pre, ah. Ayusin mo na, ayusin. Ayusin.
Ay, mababa!
Ang baba lang pala, pre. Kaya sakto-sakto sa'yo, pre, oh.
Maganda pala dito.
Oh.
<laughs> Ang ganda.
Di ba? Para ang lumilipad yan, pre.
Sabi niya, hintayin ko daw siya dito sa Shell.
Para ang lumilipad yan.
Bumababa.
Baba. Bababa siya, lumulusot kasi yung sa shock niya, malambot lang din yan, eh. So, yun nga, iaangat sa pick up yan, oh. Sa Bossing. May dalawang enduro din dun.
Masarap, masarap yan.
Oh, eh, babae, maliit lang din mo, no? Pero abot niya.
Masarap ipak. Masarap ipakpak yan.
Oo, solid yan. Maangat yan, pre, no? Para lumulutang yan.
Mga alloy siya.
So, yun nga, si Mike, paring Mike Motovlog, oh. Shoutout natin yan kay Mike Moto, paring Motovlog.
Eh, follow nyo si Kabakal T V, guys.
Oh.
Mga yan.
Kaya nga, eh.
Eh kaya, kung gusto nyo guys, pag nagkandidato to, ibubuto ko to eh. Pero sa ngayon, ipapalo ko muna siya.
Yun, no?
Facebook page.
So, yun na nga, iaangat na. Pare Mike, oh. Pakita mo kami. Ayan, oh, aangat, oh, pre. Ayan, oh, ayan na, angat na. Pre, alalay ka, pre. Alalay ka, pre. Ayan, oh, okay. Ang galing, ah. So, yun na, naangat na yung isang enduro.
Nahirapan din ah. Kipot kasi. So, hindi natin sila kilala at tinulungan lang natin sila kasi siyempre, kailangan natin yan. Magtulungan. Puro enduro na to kasi maglalaro sila sa ano. Saan kayo maglalaro, te?
Parang Arat.
Sa? Ah, Marat. Ayun na si ate, oh. Yan naman naman, oh. Naka-full ano si ate. Ang galing ni ate. Shout out tayo kay ate. So, ingat tayo ate, ah. Ingat. Okay. Oo nga, pre. So, hanggang dito na lang. Naka-ano na tayo. Mamaya, paalis na tayo.